Welcome to my vlog. So ang gagawin po namin ngayon, gagawa po kami ng tuba sa niyog o katas ng niyog. Tara guys. Guys, ito po ang ating gagawing, kung tawagin sa amin dito, sanggutan. Aywan ko sa Tagalog kung ano yun. Yan guys, lilinisan ko yan. Tapos, basta doon tayo mag-uusap na lang. Ipapakita ko sa inyo kung paano kumuha ng tuba o gumawa. Ano? Sige guys. Dito guys, medyo mahirap pag-akyat. Mag-ingat lang tayo. Ay, medyo pahirapan ng ganito.
Huwag ka munang lalakad. Huwag ka munang lalakad.
Ang una natin gagawin, lilinisan natin.
Bruh.
Kailangan guys, medyo malinis talaga para hindi mahirap gumalaw dito sa taas. Guys, pagkatapos natin maglinis, maghanap tayo ng tayok, yung ganito na hindi pa bumubuka. Tama?
Bahala ka sa buhay mo.
Sige guys, maghanap tayo rito sa kabila. Wala dito sa kwan eh. Dito siguro sa kabila mayroon. Ito guys, sa kabila mayroon nga. Ito ang gagawin natin. Dito tayo kukuha ng tuba. Yan. Ang gagawin po natin dito guys, payuyukoy natin ng dahan-dahan.
Bruh.
Siguro mga 2 o 3 days bago tumakuha ng tuba. Ang gagawin lang natin ngayon guys, Papayukuin natin ng kaunti. Ganyan. Pero dahan-dahan lang. Yan. Tatalian natin para pagka kinabukasan, payukuin na naman natin ulit. Tapos pagka tatlong araw, yun, pwede na natin lagyan ng lakob. Kukuha tayo ng ganito. Ito ating pantali. Dapat guys, marunong ka magtali para hindi maputol. Ganito lang guys, oh. Ayan guys, ganito guys, oh. Dahan-dahan natin payuyukuin. Bukas, ganun din, payuyukuin din natin. Yan. Dahan-dahan lang para hindi mabugbog. Yan guys, naputol. Ito guys, oh, okay na. Babalikan natin to guys bukas. Lalagyan na natin, oh, bukas makalawa pala guys. Sige guys. Buwis buhay talaga guys ang ginagawa ng mga mananggiti. Mahirap, pero pag nandyan ang produkto, masarap. Lalo na kung may pulutan. Nako.
Sana all.
Alam nyo guys, yung tatay ko, ganitong trabaho. Dito kami nabuhay. Maliliit pa kami hanggang sa lumaki na kami. Itong trabaho ng tatay ko. Kaya proud kami sa tatay namin kahit na hindi kami nakatapos. At least, okay naman kami sa ngayon.